Mga Dhadz, at ito, konting tip lang. So, short video lang natin siya. Hindi siya ganun katagal. So, ito, yung aircon nila, lumakas sa kuryente. Tapos, humina yung lamig. Ayan, ito po yung dahilan kung bakit ganun yung nararamdaman nila sa kanilang bulsa at sa kanilang aircon. Ayan, yung brand nila ay Samsung Digital Inverter Technology. Ayan. Ang nangyari, una, yung aircon kasi nila nandito. So, kulob yung area. Hindi siya nakakahinga ng maayos. Tapos, hindi rin po siya na-maintain ng linis. Ayan. Ganyan na po kakapal yung dumi niya. Ayan o. So, syempre mamaya, i-compare natin kung ano ba yung pinagkaiba. Then, nasuggest namin dati na ilipat sa taas. Ayun, ngayon na pinalagay. Doon natin siya ilalagay. Sa taas, doon na yun sa baba niya. Then, ito naman yung ano, sabi ko linis na. Ako kasi mga Dhadz, pag nagpa-relocate kayo sa akin, or baklas tapos install, parang gano'n. Pag pinalinis mo sa akin additional, ang ginagawa ko, binabaklas ko siya talaga ng todo. Hindi lang yung nakaganyan siya tapos i-sprayan ko. So, mga Dhadz, ayan po. So, naging issue pala nila, yung hangin niya hanggang dito na lang. Dito na lang po yung hangin niya. Yung banda dito, wala na po siyang hangin. Dahil sa kapal na ng dumi. Ayan. So mamaya tingnan natin sa likod kung meron ba. Then ayan po yung sa fan motor niya, ay fan blade. Malikabok na rin po. Tingnan natin kung marumi na ba talaga yung coil niya. So see you! Ito na nga mga Dhadz, at ayan. Medyo madumi na rin siya dito sa bandang itaas. Pero siya sa likod niya, kung titingnan niyo, napakalinis naman. Pero makikita niyo yung sinag sa kabila. Ayan yung sa likod, medyo hindi na siya diretso. Same nito, tingnan niyo mga Dhadz. Ayan o. Hindi na siya ganun ka buo. So makikita mo na may mga pultik-pultik na siya. So dito sa kabila. <clears throat> Oop. Oop. Ayan. Yung drain niya. Po. Pinagmen. <laughs> So para pagka-install natin, malinis-linis naman siya. So tara mga Dhadz. Jan Jan the Great. Nga.
Ito na nga mga Dhadz at linisin na natin siya gamit ang ating power spray. Ang una mga Dhadz ang pag-i-spray natin, unahin na natin siya dito sa loob mga Dhadz. Ayan, so pag in-spray mo siya dito sa loob, mapapansin mo na ayun o, tumatalsik yung mga dumi. Lumalabas talaga mga Dhadz. At syempre, i-spray natin kada part ng mga coil natin o yung condenser natin mga Dhadz, pati doon sa sulok, dito sa taas, pati dito sa gitna at sa likod ng fan motor. Medyo tagilid na natin. Ayun, nakita niyo mga Dhadz na lumitaw yung sa likod. Ayun, ibig sabihin talagang baradong barado na talaga yung outdoor unit natin. Ayan po. So siyempre pag i-spray mo siya ng ganyan, make sure na yung control board mo o yung motherboard hindi siya mababasa. So pag nabasa kasi yun, pwede naman siyang mabasa mga Dhadz, lalo na kung nakapatay yung breaker. After nun, make sure lang na i-blow dry mo siya at tuyong-tuyo siya. Pero mas maganda na iwasan mo na siyang mabasa. Siyempre pag in-spray mo siya sa likod mga Dhadz, ay sa loob, dapat spray mo siya dito siya sa likod. Tingnan nyo itong mga Dhadz, ayan o. So nakita nyo yung sa likod niya, hindi natanggal talaga yung dumi. Ayan o. So itutok lang natin yung cam. Ayan, so nakikita ba mga Dhadz na hindi talaga natatanggal yung buong dumi niya mga Dhadz pag sa loob mo lang siyang in-spray. Kaya maganda talaga yung pag-spray natin ay back and forth. Talaga malilinis or matatanggal talaga yung dumi niya mga Dhadz. Ayan. So siyempre pag-spray natin dito sa likod, i-spray din natin siya uli sa harap. So hanggang sa makikita mo yung tubig niya ay malinaw na, hindi na itim yung nahuhulog or tumatalsik mga Dhadz. At siyempre mga Dhadz, kung bago ka lamang sa aking channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. At kung nagugustuhan nyo at may natututunan kayo sa ating video, ay huwag nyo naman kalimutan i-like ang ating video, ay napakalaking tulong nito sa ating channel. Ang kinaganda naman natin sa ating power spray, hindi lang pang aircon, pang basaan pa. So saan ka pa mga Dhadz? So tara mga Dhadz, let's go! Ito shoutout po kay Kuya Nojin. Ayan. So pinag-almusal tayo. Sakto pa lang natin nalilinis yung aircon. Ayan, hindi pa na-assemble. Kumakain na tayo. Shoutout! Sa sobrang, ayan mga Dhadz, sa sobrang init ni Jan Jan the Great. Gusto niya siya na lang daw maglagay. Upo na lang ako dito kasi busog ako. <laughs> Maraming salamat, Boss Nodin, San Nodin, <laughs> sa paalmusal. Sold. Oh, ayan o. Ay. <laughs> Buntis na naman ako. <laughs> Ayan po, kinaganda talaga pag nagpa-pump down, pull down, cleaning. Ayan. Matatanggal mo talaga yung dumi, yung kahit yung sa likod ng evaporator, yung back drain, yung likod ng kaha niya, malilinis mo talaga na maayos. Ayan. Sabi nga kanina nung customer natin, si Sir, na nakita niya, ba, Ganito pala itsura yan. Puti pala yan. <laughs> Ayan. So, hindi nila alam na puti pala yung aircon nila. <laughs> Ayan po. So, tara mga dads, ayan. Ito nga pala yung kanina. Sprayan natin. Bigla kasing umulan. Tingnan lang natin kung may pagbabago. Ayan mga dads, oh. Ayan. Naging aircon na siya. <laughs> Ay, saresa. Ayan. So mamaya mga dads, update ko kaya. Ito mga dads, at ang gagawin natin, papalitan na natin siya ng balot. Kasi una sa lahat, idediretso na natin siya dun sa pataas. Ayan. Ayan, bubutasan lang natin siya doon. Tapos, babalutan lang natin to. I-straight na natin. So tara, let's go. Ayan na nga po, umpisa na namin yung paglalagay ng L. At ito na nga, seryosong seryoso si Biden. Joe Biden. <laughs> Ayan, seryoso siya sa paglalagay ng mga Dynabolt natin. Yan na yung copper tube. Napakasarap dito talaga sa baryo. Mga dads, napaka-presko, puno ng halaman. Tapos marami ka pang prutas na pwedeng pitasin ng libre. <laughs> Ito na nga mga dads yung nilipat natin. Pagpasensya nyo na medyo pangit. <laughs> Ito niyan mga dads, lalagyan nila ng PVC dito na blue. Sila na daw yung maglalagay. Ayan. So ito kasi butas na siya dito. No choice na tayo. Kaya binid na natin. Then tatapalan na lang din natin to. Ayan. Ayan, tingnan natin yung sa taas. Ang init, bay. <laughs> Ayan mga dads. Ano? Ayan siya. Ayan mga dads. Ay. Hindi ko na masyadong pinaikot-ikot yung ano niya, yung copper niya. Kasi second na siya. O dahil nga nirelocate natin yung outdoor, medyo matigas na. Pwedeng mayupi yung mga tubo natin. Kaya ngayon ang ginawa natin, konting bed na lang. Ayan mga dads. So, hanggang dito na. See you in my next video. God bless!